<laughs> Yan, hello guys. Good afternoon. Dito po kami sa labas nagtambay, guys. Yan, medyo maulan. Paingon na siya mag guys. Yan, good afternoon. Shout out everyone. Tambay muna kami dito sa labas. Nah hey. halo guys, happy se Happy Friday. Di kami bisa lepas nih papi guys. Siang ganding ganding, perang gundang gundang, gending ganding ganding, uprang gundang gundang, perang ganding ganding, ising gring gending gending, perang gandang-gandang. gundang, si gending ding, ngobori baby Mama. Papi mama. Mama. Si papi mama oh. Guapo kay papi mama. Please mama Lisa. taka santo anak. Paminawang langgam anak. Paminawang langgam anak ko. Naminaw pa langgam anak. Ha? Tuminawag mga langgam. ang ha, ng bibig ko. Mama! Wala, mama, li, humutag ba ba, o? Bago mga ang toothbrush. Ha? So, Bago mm -hmm. Pagwa papi, oy. Gupo, <laughs> ha? Mama! Papi, mama! Gwapo kay mama! buutan kayo kung papi oy malisa anak anak humutag liog oy eh. humutag liog ni mo anak oy anak mama ganda gending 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 ganda Mama, Mama Lisa, si papi Mama oh, lab lab kaing Mama si papi. Nalaro, timbulibo, anak. Nangalarot yung bulibo, anak. Imong bulibo, anak, nangalarot. Wiring ginding-ginding, purong gundang. Purong gundang-gundang, purong gunding. Ngugoy-ugoy-ugoy, <laughs> purong gundong. gundong, purong gundong. Ading-ading-ading, purong gunding. Mama! mamma <laughs> ya thank you for watching guys